Honey, mahal na mahal kita. Pakis pa nga. Sige pa, sige pa. Ayun, pakis pa nga. Ayun. Oo. Uh. Kiss lang, kiss lang. Patungan mo na ako. Sige na, patong na. Uh -huh. Sige na, sige na. Tagal naman. Sige, kiss lang. Kiss lang. Kiss ka lang. Hihi. Oo. Oo. Ang Kiss lang. Formahan na kita mamaya. Formahan na kita. Ayan, ayan, ayan. Patong na, patong na. Aray! Nene lang. Ay, ay, ay. Ay, na nakita tayo, nakita tayo. Nakita tayo, layo, layo, layo. <laughs> Oy, lumabas <laughs> ka dito. Alis, dito, alis. Alis, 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 alis. Alis, alis. Bastos ka, bastos. Fuck you, bastos. Fuck you, fuck you. Huwag <laughs> mo kaming disturbohin. Manyak. Alis, alis, alis. Alis. Alis.